Gusto ko pong ipahatid sa hepe po ng Tabuk City ang aking pong snappy salute kay Police Lieutenant Colonel Jack Angog, sir, ang direct upper class ko dito sa balitang ito. So dito, imbis na ikulong niya, no, yung o kasuhan niya yung nagnakaw ng gatas ng anak niya, ay imbis na kasuhan niya at ikulong, ang ginawa niya ay binayaran na lang niya. Nangyayari po talaga ito and thank you, sir, at pinakita mo yung heart po natin, mga kapulisan, no? Yung empathy na tinatawag, no, yung kakayahang maunawaan at maramdaman kung ano man pinagdadaanan ng iba. Thank you, sir, for being the answer to that man's prayer, sir. Pinakita mo na hindi lang sapat yung kagalingan natin magpatupad ng batas. Pinakita mo na marunong tayong makinig at makaintindi sa pinagdadaanan ng ibang tao. So, maraming salamat, sir, at hindi ako nagkamali na ikaw ang aking direct upper class. God bless, sir, at sana dumami ang katulad mo.